So hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa kung molder ang pag-uusapan natin, no? Makikita niyo naman sa quality ng mga gawa, di ba? So we can ship nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, kahit saang sulok man kayo ng mundo, kayang abutin ng ating cargo, no? So message nyo ako, share ko sa inyo ang price list sa shipping details. four by four by eight feet po ang uh, molder natin. Ito po ay four holes na fix at two holes na fix ang ginagamit namin dito. So adjustable po ito, no? Pwede sa five feet, four feet, five feet, six feet, seven feet, eight feet hanggang eight, uh, hanggang uh, eight feet po siya dong. Na ano dong, nahulog dong, oh. Oh. So we can ship nationwide, walang problema po. Yung mga maliliit natin na molder, kayang-kaya nating uh, papadala through J and T Express po yan, no? Pag nasa Luzon, nasa nasa five to six days. Pag sa Mindanao, nasa three to four days. Pag nasa Bisaya, four to five days po. Ayan, di ba? Kita nyo naman. Napakagaling. So, maraming salamat po, no, sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta ng ating video. At uh, follow po kayo sa ating Jem Hardware, no, sa ating Facebook page dahil nandito ang mga ano natin, mga lahat ng mga concrete mixing natin, concrete products na mga mixing, ratio, tips, no, sa paggawa ng ating mga concrete products, no. Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products, Balaulang Branch, Jem Hardware, Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand, at saka yung ating YouTube channel, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, para updated po kayo sa ating mga video. Ayan, so mabuhay po tayo and God bless po sa ating lahat. O, message nyo ako, share ko sa inyong price sa shipping details dito. We can ship nationwide kahit saang sulok man kayo ng mundo, kayang abutin ng ating cargo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Message nyo kayo kung gusto nyo magnegosyo ng mga concrete products, no? Quality ng mga dragon fruit post, fence concrete post at iba pang mga ano natin, iba pang mga molder uh, concrete products. Ayan, God bless sa ating lahat. Mabuhay po tayo, no? Ayan, sa paglalagay ng uh, matting art, mabilis lang. Gani, ganito lang ang paglalagay natin ng matting art, no, sa ating uh, sa ating molder, no, sa loob ng ating uh, molder. Ganun lang po ang paglalagay. Napakasimple. fifteen to eighteen minutes, pwede na nating tanggalin yung ating molder. Diba? Ganito ka ganito ka amazing yung ating uh, tawag dito, ang ating uh, molder. fifteen to eighteen minutes, pagka tag-init, pwede nang tanggalin. Pagka uh, makulimlim ang panahon, twenty to twenty-five minutes hanggang thirty minutes, pwede nating tanggalin yung ating molder. Kaya napakagaling, no? Talagang recommended ko po ito sa lahat po ng mga gustong mag uh, dragon fruit post or fence concrete post, sa lahat ng mga magbabakod dyan, D I Y, no? Napaka napakaganda po itong poste na to. Lifetime na gamit nyo na po ito. four millimeter po or three point five millimeter yung ating uh, steel plate na ginagamit dito. Kaya lifetime na gamit nyo na po dito. Ang iingatan nyo lang dito, hindi kakalawangin. Yun lang naman, yun lamang po, no? Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.